Tumagal pa ang usapan ng ating bida at ni Pink Guy. Mula sa mga bagay na importante at may katuturan, hanggang sa mga bagay na simple lamang. Ang pakikipag-usap niya dito ay naging nakabuti sa napakaraming bagay. Hindi man niya mapaliwanag ng maayos ay nararamdaman pero niya na ang mga ganitong klaseng conversation ay nakakabawas ng kanyang nararamdamang stress sa mga nagdaang araw. Pinag-usapan nila ni Pinkman ang ilang simpleng bagay gaya ng mga pagkain na nais nilang makain ngayon. Sinabi ni Pink Guy na kung papapiliin siya sa lahat ng klase ng pagkain sa mundo ay pizza ang pipiliin niya. Kung makakakain daw siya nito ngayon ay wala na siyang hihilingin pang iba. Nang tanungin naman niya si Elf Nana ay sumagot ito ng pagkaing hindi niya inaasahan. Isang malamig na soda at isang mainit na sabaw at kanin. Hindi niya maintindihan kung anong klaseng combination ito. Sinabi naman ng ating bida na para sa kanya ay ito ang pinaka-efficient na pagkain para sa kanya. Napakasulit talaga ng pagkain na may sabaw at kanin tapos may malamig na soda pa. Kapag may sabaw, mas madali kang mabusog kasi puno ng sustansya at likido na rin, kaya hindi ka agad mauuhaw. Ang kanin naman, mabilis kang mapupuno at may lakas ka agad para sa buong araw. Tapos, yung malamig na soda, perfect pampalamig at pampatanggal ng yumay. Swak na swak sa budget at siguradong busog-lusog ka. Nang matapos ang pakikipag-usap niya kay Pink Guy ay lumabas na siya kaagad sa chatroom. Ngayon ay nasa silid na niya siyang muli sa tapat ng kanyang computer. Inaalala niya kung bigla na lang bang magsasara ang lugar na ito sa oras na matapos ang oras niya dito. Kada pasok niya dito ay meron lang siyang labing dalawang oras para magtagal. Ngayon ay pitong oras na lang ang natitira sa kanya. Sa nalalabing oras na ito ay sisimulan na niyang alamin ang mga kwento at katotohanan tungkol sa Dimension Collapse. Nagtungo siya sa option na trading market kung saan pwede kang makapagbenta at makabili ng mga kagamitan at impormasyon gamit ang iyong ghost points. Ang isang daang libong ghost points ay nagkakahalaga ng dalawang milyong stones. Sa kanyang pagpasok sa trading market ay agad niyang napansin ang bumabahang pangangailangan sa impormasyon sa lugar na ito. Agad siyang napangiti dahil kung ang pag-uusapan ay ang larong Dungeon and Stones ay alam niya ang lahat ng mga impormasyon patungkol dito. Dahil dito ay mukhang hindi na siya magkakaroon ng problema pagdating sa pera. Agad niyang pinalitan ang option ng settings at nag-sort siya mula sa pinakamatataas na bayad. Nakita niya ang dalawang katanungan na umakit ng kanyang atensyon. Ang isa ay handang magbayad ng pitungpung libong ghost points para sa tamang strategy kung paano matalo ang Lord ng ikaunang palapag. Ang ikalawa naman ay handang magbayad ng animnapu't siyam na libong ghost points para malaman ang mga detalye patungkol sa skill island sa ika-anim na palapag.
Para sa ating bida ay ito na ang pinakasulit na bayad na makukuha niya dito. Mabilis niya lang natapos ang mga pakikipag-usap niya sa mga ito at nakalikom na siya kaagad ng isang daan at talumput siyam na libong ghost points. Hindi mapigilan ng ating bida ang pagngiti niya dahil sa wakas ay tila umaayon na rin sa kanya ang pagkakataon. Walang tanong na nakalagay sa trade market ang hindi niya kayang sagutin. Makalipas pa ang ilang oras pagkatapos niyang pagkakitaan ang trade market ay isinagawa na niya ang pinakapakay niya. Siya naman itong nagtanong at nagpost patungkol sa dimension collapse. Pagka-post na pagka-post niya ay agad nang may sumagot na seller sa kanya. Isang player na may codename na Elf Nana Love ang nag-request sa kanya ng private chat. Kinagulat naman ng ating bida nang makita ito. Sa dinami-dami ng codename ay ito pa talaga ang natapat sa kanya. Nang buksan ni Bjorn ang kanyang chatroom ay napunta sila sa isang lugar na tila isang library. Doon ay nag-aabang ang isang malaking lalaki na afro ang buhok. Agad nitong tinanong ang ating bida kung nais ba nitong malaman ang tungkol sa Tarotine School at sa mage na si Charnel Fergan. Sa post na nilagay ni Bjorn ay hindi niya direktang tinanong ang tungkol sa dimensional collapse. Dahil kung gagawin niya ito ay hindi siya makakasiguro kung tama o hula lang ang isasagot sa kanya. Mahihirapan siyang alamin kung nagsisinungaling ba ang taong magbibigay sa kanya ng impormasyon. Pero kung ang tatanungin niya ay ang tungkol sa nagkalat ng impormasyon ay siguradong matutumbok niya ang taong hinahanap niya. Sa kanyang pag-upo ay sinabi ng ating bida na nais niyang malaman ang mga bagay-bagay patungkol kay Charnel Fergan. Naintindihan naman kaagad ng seller ang pakay niya at tinanong si Bjorn kung dahil ba ito sa mga kumakalat na chismis patungkol sa dimensional collapse. Ito na ang pinakaaantay ng ating bida. Agad niyang tinanong kung totoo ba ang chismis na kumakalat. Sinabi naman sa kanya ni Uncle Boy na totoong sinabi ni Charnel Fergan ang tungkol sa dimensional collapse pero sa tingin niya ay hindi ito mangyayari. Agad namang naghanap si Bjorn ng katibayan o ebidensya kung bakit niya nasabing hindi ito mangyayari. Simple lang ang naging sagot nito sa tanong ng ating bida. Sinabi niya na alam niyang involve ang mga malalaking tao dito at kasama na rin dito ang tungkol sa away politika. Pakiramdam naman ni Bjorn ay hindi direkta ang naging sagot nito sa kanyang tanong kaya't nag-offer pa siya ng dagdag na dalawampung libong ghost points kung sasagutin nito ang tanong niya ng mas diretso. Napansin naman ng seller na mukhang desidido talaga itong lalaki na nasa harap niya kaya naman ipinaliwanag na niya dito ang nalalaman niya. Ang Tarotine School ay nagfo-focus sa pag-aaral ng dimensional magic lalo na tungkol sa labyrinth. May kinalaman naman itong kumakalat na isyu na ito sa isang eksperimento. Si Charnel Fergan ay isang master at may nais siyang subukan. Nagulat naman ang ating bida nang marinig ito. Hindi niya sukat akalain na magagawa nila itong mga gantong bagay para lang sa isang eksperimento.
Nahihirapang magpaliwanag ang seller at di niya mabahagi ang detalye nito ng maayos. Pero isa lang ang sinisiguro niya. Hindi delikado ang experiment na ito. Kinakailangan lang nila na pauntiin ang mga adventurers na pumapasok sa loob ng labyrinth. Ito ang dahilan kung bakit ikinalat ng Tarutine School ang maling impormasyong ito patungkol sa dimension collapse sa buong syudad. Dahil tanging ito lang ang nakikita nilang paraan para pigilan ang pagpasok ng mga adventurers sa labyrinth. Nang marinig ito ni Bjorn ay nalula siya sa bigat ng isiniwalat sa kanya ni Uncle Boy. Pakiramdam niya ay hindi niya ito dapat nalaman mula rito. Sinabi naman ng seller sa kanya na hindi naman niya basta binibigay ang impormasyong ito. Dahil binibente naman niya ito at may katumbas itong malaking ghost points. Bukod pa doon ay wala naman siyang kinalaman dito kaya't okay lang sa kanya na may iba pang makaalam ng alam niya. Dagdag pa niya ay ilang araw na lang ay makikialam na rin ang royal family sa balitang ito at magsisimula na silang kontrahin ang balita. Gaya ng pagpapaliwanag sa mga tao sa plaza o paglagay ng mga posters. Dahil hindi papayag ang mga ito na lumiit ang supply ng mana stones. Dahil kung onti lang ang makakapasok sa labyrinth ay siguradong bababa ang makukuha ng royal family. Sang-ayon naman ang ating bida sa simpleng paliwanag na ito. Kaya naman sinabihan na niya ang seller na kompletuhin na nila ang kanilang transaksyon at ihahabol niya pa ang pinangako niyang dagdag bayad. Pero laking gulat niya nang biglang hindi tinanggap ni Uncle Boy ang dagdag bayad niya. Sinabi naman nito na ayaw niyang pagkaperahan ang kagaya niya fan ni Elf Nana. Hindi naman makapaniwala si Bjorn na papalagpasin lang nito ang apat na raang stones. Natuwa rin ang seller sa pakikipag-usap sa kanya kaya hindi na ito naningil pa ng dagdag bayad. Isa naman ang napatunayan ni Bjorn sa pangyayaring ito. Ang lalaking ito ay siguradong maganda na ang buhay sa Rafdonie kaya naman hindi na problema sa kanya ang pera. Ito rin ang nakikita niyang dahilan kung bakit marami itong alam na impormasyon na kahit siya ay hindi niya nalaman sa tagal ng ginawa niyang pag-iimbestiga. Bigla naman niyang naalala ang panahon nung nagsisimula pa lamang siya. Alam niyang hindi na dapat niyang pakialaman pa kung anong difficulty natapos ng mga taong ito ang game. Dahil hindi na ito isang laro kundi isang realidad kung saan may batas na pang mga barbaro na ang tema ay batas ng kalikasan. Maski ang pagiging Little Vulcan niya ay hindi mahalaga dahil sa lugar na ito ay isa lamang siyang baguhan. Nagpaalam na sila sa isa't isa at muli nang nagbalik sa kanyang kwarto si Bjorn. Sa kanyang pagbabalik sa kanyang mumunting silid ay napagtanto niya na malayo pa ang kanyang lalakbayin at marami pa siyang kakainan na bigas. Gayunpaman ay may pakiramdam siyang hindi niya maipaliwanag. Hindi niya maitatanggi na natutuwa siya sa pangyayaring ito. Magmula sa lalaking bumili sa kanya ng impormasyon patungkol sa kung paano matalo ang Lord ng ikaunang palapag.
Hanggang sa babaeng gustong makakuha ng impormasyon patungkol sa Skull Island. Kahit ang lalaking kausap niya lang kanina, lahat silang tatlo ay mas malakas sa kanya. May mga lugar silang napupuntahan at mga bagay na nagagawa dahil inani nila ito ng ilang taon. Pero maisip niya palang na hindi niya pa mararating ang mga ito ay mas lalo na siyang ginaganahan dahil alam niya na kayang-kaya niyang makarating dito. Sa kabilang dako, sa tunay na mundo, nakita na ng moderator ang lista ng mga kaganapan sa karakter ni Bjorn. At laking gulat niya nang mapag-alamanan kung gaano kagrabe ang mga pinagdaanan nito. Tinanong niya ang kanyang assistant kung ilan sa mga players na nasa loob ng laro ang matagumpay na narating ang ikadalawang palapag sa unang subok pa lang nila. Sinabi naman nito na isang daan at labing pito ang agad na nakaakyat base sa kanyang memorya. Pero wala sa mga taong ito ang dumaan sa kamalasang pinagdaanan ni Bjorn. Hindi sila makapaniwala sa stats ni Bjorn ngayon. Kahit daw veteranong player ay hindi ito kayang gawin. Kahit gaano na sila katagal naglalaro. Gayunpaman ay nagawa niya ito sa loob lamang ng dalawang buwan. Tingin naman ng babae niyang assistant ay baka sinuwerte lamang ang manlalarong ito. Pinaalala naman ng matanda na malas si Bjorn at kung swerte ang pag-uusapan ay di sana may ilan pang katulad nito na swinerte din. Tinuturing itong irregular na kaso ng moderator. Wala silang ibang samples na pwedeng pagkumaparahan nito. Kaya't hindi mababasa gamit ang statistics dito. Nahihirapan namang mag-isip ng maayos ang moderator at nagtatalo ang kanyang isip. Sinabi niya sa kanyang sarili na kung may makakagaya pala nito ay mas lalong hindi ito magmamukhang swerte. Pero minsan ay may nakakagawa talaga ng mga ganitong bagay. Taong kayang gawin ang imposible na posible. O mas kilala natin sa tawag na himala. Dahil naman sa kanyang abnormal growth rate ay mas nakabantay sarado na ang moderator kay Bjorn. May naalala naman itong mga salita na binitiwan ng gumawa ng laro. Kahit daw tawagin itong palpak ng nakararami ay magiging masaya siya kung may makatatapos nito. Sa lugar naman ng Rafdonia, natapos na ang oras ni Bjorn at unti-unti na siyang nagkamalay. Agad niyang tinignan ang oras at napag-alamanan niyang tama ang mga sinabi sa kanya ng mga tao sa loob. Ang isang oras doon ay isang segundo lamang dito. Gayunpaman ibig sabihin lang nito ay kailangan pa rin niyang mag-ingat dahil labing dalawang segundo niyang hindi madedepensahan ang kanyang sarili. Pero lahat ng mga negatibong ito ay di na niya iniisip dahil mas natutuwa siya at hinigitin ng lugar na iyon ang kanyang ekspektasyon. Isa itong magandang source ng impormasyon. Kaya't mapaghahandaan niya ang lahat ng advance. Nakaramdam naman si Bjorn ng antok dahil labing dalawang oras na siyang gising.
Kaya naman agad na siyang natulog lalo na't may piging pa siyang dadaluhan bukas. Sa sumunod na araw, sa first District ng Imperial Capital Carnon ay dumating na ang ating bida. Gayunpaman ay mukhang wala pa rin siya sa sarili dahil hindi pa rin mawala sa isip niya kung anong kamalasan ang papalit sa dimensional collapse. Gusto naman niyang matapos kaagad ang event na ito para magamit niya ang Sky Auction House. Di naman maiwasan ni Bjorn na mena sa kanyang kasuotan. Kahit na walang silbi ang mga kagamitang ito ay wala siyang magagawa. Sa kanyang paglalakad ay bigla naman siyang hinarang ng isang lalaki. Pinagsabihan siya nito kung paano tamang lumakad. Dahil kailangan niyang panatiliin ang dignidad ng baron. Kaya naman kinakailangan nitong mag-focus sa kanyang paglalakad. Nagkilos barbarian naman ito para ipamuka sa lalaki na pagkakamali nila ito dahil umupa sila ng isang barbarian. Mas lalo naman siyang pinagalitan ng lalaki. Ang distansya ng lugar na ito mula sa kanila ay anim na kilometro. Patuloy namang pinapagalitan si Bjorn. Nagpapanggap naman itong hindi naririnig ang mga pinagsasabi ng lalaki dahil maliit ito. Sa kanilang pagpasok sa lugar ay agad naman siyang pinuri ng baron. Tuwang-tuwa ito dahil ngayon lang niya naranasan ang ganitong atensyon. Sa tuwa ay sinabi pa niyang dadagdagan pa niya ang ibibigay kay Bjorn na kabayaran sa serbisyo niyang ito. Natutuwa naman si Bjorn dahil good mood ang baron. Nagpaalam na ang baron at sinabing kailangan niyang puntahan ang count dahil naghihintay na ito sa kanya. Naiwan naman si Bjorn na pinapalibutan ng mga tao. Pinag-uusapan nila kung ligtas ba naiwan siyang nag-iisa. Dahil lubha itong nakakatakot para sa lugar na ito. Hindi naman makapaniwala ang ating bida na kahit ubod na ng laki ang katawan niya ay tila itinuturing pa rin siyang isang hayop na madaling masukol. Para lang daw siyang nasa zoo sa lugar na ito. Isa namang lalaki ang lumapit sa niya at sinabing tama ang kanyang ginagawa. Pinuri din nito si Bjorn dahil nakayanan niyang lumakad habang suot ito ng pagkalayo-layo. Sinabi sa kanya ng lalaki na habang wala pa ang baron ay pwede na silang mag-usap kaya't inaya niya ito sa malapit na pahingahan. Hindi naman nabigla si Bjorn at ikinatuwa pa niya na may makakausap siya. Sa kanilang pag-upo ay agad na silang nag-usap. Tinanong ni Bjorn kung okay lang ba na makihalubilo siya sa ibang tao dito. Sinabi naman ng lalaki na malabo ito dahil maski siya ay di pinapansin ng mga tao dito. Dahil dati rin siyang adventurer na kagaya niya. Nang malaman ni Bjorn ito ay naunawaan na niya kung bakit magaan kaagad ang loob niya dito. Nagpakilala na ang ating bida at tinanong ang pangalan ng lalaki. Siya si Carlos Erimore, sa simula pa lang ay magaan na ang loob niya dito, marahil dahil dati itong adventurer at hindi siya arrogant gaya ng ibang knights. Tinanong naman siya ni Carlos kung ano ang tingin niya sa Imperial Capital.
Pero hindi na ito nagawang sagutin pa ng ating bida dahil dumating na muli ang butler ng Baron. Galit na galit ito at sinite siya kung bakit nakaupo lamang siya. Pinatigil naman siya ni Carl sa ginagawa niya at pinagtanggol si Bjorn. Sinabi niya na kaya ito nakaupo dahil inaya niya ito, wala naman nang nagawa ang butler kaya't pinagsabihan na lang niya si Bjorn. Sinabi niya dito na sa oras na matapos siyang magpahinga ay kailangan na niya kaagad tumayo. Dahil pangit daw tignan ang isang barbarian na nagpapahinga kaya't makakasama ito sa imahe ng Baron. Tingin naman ni Bjorn ay iisipin lang ng mga tao na nagpapahinga siya gaya ng iba. Muli namang nagalit ang butler at sinabing magmumukha siyang mahina sa mata ng mga taong naririto. Pinapatayo na niya si Bjorn at sinabing kahit pagod ito ay kailangan niyang ipakita na isa siyang magiting na barbarian. Medyo naiingayan na ang ating bida sa bunganga ng butler. Kung hindi lamang sa isang milyong stone ay kanina niya pa sinapok ito. Nang maalala naman niyang isang milyong stones ang magiging sahod niya sa gig na ito ay agad na siyang tumayo. Walang-wala ang isang araw na paghihirap kumpara sa kikitain niya. Susubukan niya ring magpaka-barbarian gaya ng gusto ng butler. Isa siyang tunay na warrior na barbarian na hindi alam kung paano ang buhay sa sibilisasyon. Sumigaw siya ng malakas na siyang ikinatumba ng butler. Valhalla, sigaw ng ating bida. Ang lahat ng taong nakita siya ay nagulat sa kanyang ginawa. Ang iba ay natakot at meron ding namangha. Nagagalit naman ang butler sa biglaang ginawa na ito ni Bjorn. Pero wala nang pake ang ating bida dahil ang mahalaga ay napagan ng pagsigaw niya ang kanyang kalooban. Nagsimula na siyang lumantak ng mga pagkain na parang isang ganap na barbarian. Hindi naman makapaniwala ang butler sa inaasal na ito ni Bjorn. Mas lalo namang dumami ang atensyon na nakukuha ni Bjorn galing sa mga mayayamang tao na naroon. Ang taranta at kabang nararamdaman ng butler ay biglang nawala nang makita niya ang reaksyon ng mga tao. Ngayon ay natutuwa na siya dahil ito ang nais niyang mangyari kanina pa. Pero may kasabihan nga tayo na, be careful what you wish for, cause you just might get it all. Bigla siyang hinawakan ni Bjorn at sinabing trip nitong basagin ang bungo niya. Biglang nanginig sa takot ang butler at sinabing napakarahas naman ng biro ni Bjorn. Sinabi naman ng ating bida na hindi siya mahilig magbiro.